Naalala ko kwento! Yes! Ito ang kwento.
What if kinakaya kita tuwing magkasama, magkasama tayo?
Oh, ito, what if kapag kasama kita, tinitignan ko yung mga babae na nakakasalubong natin, yung bandang ano nila, tinitignan ko talagang ang laki. Wala kikik.
Tang ina mo!
Babae.
Ano? Ba't ikaw nagkakagwapuhan ka sa iba?
Uy, bakit nga?
Wala.
What if nabuntis ako ng iba na hindi mo alam?
What if may sinusustentuhan akong baby ko nang hindi mo alam?
What if mamayang pagtulog mo hindi ka na magising? Gising.
What if mamaya pagtulog mo, hindi mo na ako makikita dito, mawawala ako na parang bula at magtatanan na kami ng ex ko.
What if isumbong kita sa tatay ko?
Sige.
Ko.
O what if, bago mo ako isumbong, wala na ako dito dahil aalis na kami ng ex ko. Ko.
Patay, umiyak na yung babae.
Bakit na Papa?
Sige.
Umiyak ka dyan, mahal, nagbibiro lang ako.
Papa!